Ayaw na ayaw ko yung pakiramdam na nilate. Kaso napakahirap talaga dito sa Pilipinas yung traffic, yung hirap ng mga tao. Ay, engineer, musta?
Morning, sir.
Ayaw na late. Pero na-late ako. Gano'ng katagal nandito na? Nakakalungkot.
8:09. Bago mag-alas 9.
Medyo nakakahiya din. Pero ayoko talaga malate. Pangit malate. Pero ngayon nandito kami sa... At ito na yung pangalawang episode sa Cafe Hopping Series. Tsaka bago na rin kasi nga, tingnan mo naman, no, napaka wow. Wala na yung katulad ng dati eh.
Oo, yung iniiba yung imagine ko sa ano, Cubao na gateway.
Kaya nga.
Yung parang napag-iwanan na abandonadong building yung ini-imagine ko.
<laughs> Tanggal ang description. Yes! May salted cream latte.
Di ba yung inihanap mo?
Hindi naman, iniisip ko kasi baka kasi puro matcha.
Ah, okay. So may at least, ito yung hinahanap mo, may at least may kape.
Ayun, puro matcha. Mahilig ka ba sa kape?
Sa kape, yes. Kasi,
Oh, doon nga tayo naging bonding-bonding <laughs> sa opisina.
oo, halos banding na lagi yun eh. Kung papansinin mo, opisina, biyahe, lahat kape eh.
Pero yung coffee hopping na idea,
Well, kung gusto ko mag-explore, yes. So, pero parang time to time kasi, tatamad ako kasi ako lang mag-isa.
oh, solo lang.
Oo. Pero pag may kasama, syempre, enjoy. Enjoy the moment, enjoy the...
Ano yung...
Thanks for waiting. I'm so sorry.
Ito yung pinaka-reyna ng late.
I'll try my best not to be late next time. I'm so sorry and thank you for waiting.
<laughs> Ah, dito na. Oh, pakatagal na nila lang, oh. Ako yung ano, salted caramel.
Chuchut.
Kakape ba ako?
Oo, so...
Kape na. Dapat kape kasi hyper
Oh, kape, kape. Oh, oo, hyper. Tapos, oo, tot kape. Ako, ma'am, salted cream latte na iced.
coffee.
100% daw organic.
100%, no?
Can you share a life decision you regret and what you learned from it?
Life decision that I regret. May record sarili ko.
So, this is Americano. Dapat og first talaga na coffee sa araw, dapat Americano lang.
Para hot.
Okay, nagigets ko na yung coffee nila. Yung fruity base. Pero ito nga yung base na ng kape na ayaw ko.
Siguro hindi regret eh. Parang hindi ko masabing regret eh. Kasi decision ko maging engineer at first. Eto, nakwento ko na before to. So, I was planning to be like Gian na mechanical. So, ang in-order ko guys ay mocha latte. Oh, di ba baliktad pa yung straw ko?
Baliktad ba yun?
Kasama yun. Kasama yun. Papag-usapan. So, try natin.
Medyo matapang yung kape niya. Mapait na konti. Kung hindi kayo fan ng mga mocha na alam niyo yung matamis, nandun sa side na medyo malasa yung cacao. Ang parents ko, they wanted me to be a civil engineer. Until such time, nag-graduate ako. During the college days, feel ko parang hindi ako civil. Ang feel ko is that yung engineering, I just took it just for granted. Na, sige, gawin ko, tapusin ko lang yung civil engineering.
Basta yung akin may tint ng caramel.
<laughs> Ito yung sipsipin mo, no? Sobrang kabado.
Gagi nga, sobrang tapang. I mean, oo, tapang.
Tapang, no?
Hindi ko malasahan yung caramel.
Ay, haluin mo. Baka ano.
Hindi, hinalo ko na, inikot-ikot ko na.
Pero as I go to my OJT, internship, doon ko na-experience na, okay, civil engineer pala talaga ako. Hindi ako mechanical. So, somehow, yung feel ko na regret before, it's not regret. Na I was just on the right track na hindi ko lang alam.
Paano ba to? So hard to...
Ano ba yan?
Ah! Kasi may ice cream sa loob. So, sige. Try ko muna ice cream. Okay, sige. To be fair, masarap. Parang wala siyang yung rough texture na ayaw ko sa hojicha. Pero hindi ko lang talaga <laughs> gusto yung matcha.
Tulad nun, mga dati kong work after din sa duty sa field, may times na tatakbo ko. Nakatingin ako sa structures, kahit alam ko masasagasaan doon, or nakikita ko, nai-imagine ko, paano kaya ito binubuo, paano ito ganito, ganito. Ganun yung feel ko. So, hindi siya regret as regret. Parang, siguro, parang nanghinayang lang before. May mga ganun decision eh. That's the point of life eh, na at some point, we need to be responsible with our own actions.
Tikman niyo. Masarap.
Ano ba to?
Ito,
I just don't like the ano.
Ano parang, ano ba to?
ano, ice cream.
Parang may force field.
May ice cream yan.
Ice cream sa loob.
Dapat makuha mo yung mochi mismo.
Parang kumakain ng damo.
So what did you learn from that experience or from that ano, or take away?
Ang daming learnings. Pursue what you want. That's one. Pangalawa, always lean on God. Kahit alam mo anong decision mo yan, lean on God. Tapos, if you feel that you have made wrong decisions, own your actions. Take responsibility of it. Learn how to hear criticisms. Learn how to be able to cope up with that wrong decisions to make it a better decision in the future. Yun yung pinaka-takeaway ko. Salamat po. Anong ano siya?
Lang, saan tayo pangalawa?
Sa Fat Seed, di ako sure kung nasan dito yung Fat Seed. Na-pull out.
Bali, wala na yung fat seed.
Wala na.
So, saan tayo?
Pinull out na daw. Nono's na lang tayo.
Nono's.
Masarap na shortcake dyan. Recommended yan.
<laughs>
Strawberry. Oo. Pero
Nono's. Magkakape ka pa? Oo, ang sarap.
Yeah, hindi ako satisfied.
Gusto ko ng cappuccino.
Masarap ang...
Grebra-brar. Oh, sige, gebra-brar.
Eh, sige, magpalpitate ka tapos
Gebra. Ano pa yung re-recommend mo?
everything is good here, so...
Pag Nono's?
Masarap no? Steak na ano ng kapatid. Sausage siya pero may ano, parang toge sa steak. So, ma'am, kunin na. Okay lang? Mag two slice tayo. Isang piece. Sige. Tabasco. Gulat, bakit dami?
Thank you.
<laughs> Pang number 2.
Gagi ka, ang tapang.
Gibraltar yun eh.
Tell me about a time when you didn't take an opportunity and how it affected you.
Kumbaga, sabihin ko yung oras na hindi ko siya kinuha.
Na may opportunity dumating.
Oo. Kumbaga, parang hindi ako ready or hindi ko inaksyonan basta-basta.
Oo.
Konting minute lang yan.
G, alam mo naman pag sinabi niya masarap, matapang yan. Sa sobrang hilig niya sa matapang, G. Di ba?
Nasobrahan sa tapang daw.
<laughs> Kaya nga eh, mahilig ka naman sa matapang, di ba?
<laughs>
Sige, let's pray. Mahal kasi.
Kasi dati sobra, oo nga. Ay my gosh. Yung amoy pa lang, Diyos ko.
Relate natin sa love life, no? May ano yan eh.
Love life.
There will be times na naging infatuated ka or crush mo yung isang tao. Pero sa sobrang parang nahiya ka na ganito, yung opportunity na yun na dapat mag-meet kayo, hindi mo kinuha. May ganun akong instance.
Haven't tried it yet.
Sarap. Nagluto ako ano, yung scrambled eggs na ano. No questions.
Sarap.
Yan, wrap.
Parang, eh?
Tikman mo para malaman mo. Masarap talaga kasi yung truffle nila dito.
Yung opportunity na yun, hindi ko in-action. Dahil sa pag-iisip ko na overthink ko na yung ina-analyze ko yung sarili ko na, ay, okay ba ako sa kanya, ganito, ganyan. May ganun akong instances na nakikita ko yung sarili ko na nag-overthink ako at some point. So, nasobrahan ako ng overthink na hindi ko ginrab yung opportunity. Ano nangyari? Hindi naman kami naging kami. So, tikim shot? Tikim shot po tayo. Okay. Kung compare mo sa mga lahat ng chicken sa Philippines, mas juicy to, medyo sakto yung luto. Hindi naman siya the usual na manok na mabibili mo sa fast food.
Lalaway na ako.
Social tayo. Yung fries inihiwa natin, social.
<laughs>
Walang nangyari kasi hindi ako nag-action eh, na as a man na who would usually initiate dapat sa isang relationship, hindi nangyari. Step back ako na, ay, hindi ko ginawa, kinuha yung opportunity. Hingi ka ng hingi ng opportunity pero may ganun. At some point, may mga prayers ako na ganun dati. Lord, pray yung opportunity. Pero in my realization, hindi pala ako nag-prepare para sa opportunity na yun.
Ah, Siyempre, lagay natin ito ng hard. Thanks, guys.
So,
Bland ba talaga yun? Yung cheese, hindi mo malalasahan.
Well, dapat malasahan mo.
Oh, malalasahan mo pero bland. Parang simple.
hindi siya, ano, hindi sobrang taas.
Hindi strong. Oh. I mean, hindi ko in-expect na ganun. Kasi 4 cheese, 4, dapat lahat ng cheese, parmesan, chuchu cheese. <laughs>
Pero may dumating ba na opportunity?
Oo, kasi hindi mo kinuha.
Oo, as in, nagkaroon ng opportunity na isang friend namin na ikakasal, napagtripan niya pa kami na i-partner kami, kaming dalawa, ganito, ganyan.
Sayang.
So, hindi ko kinuha yung opportunity na, ligawan ko na kaya siya or ituloy ko na kaya yun. Kami pa mismo yung naglakad sa aisle na sabay. After that, hindi ko sinegundahan yung opportunity na yun. So, ganun din ba? May mga point ka sa love life mo na dapat as much as possible, in-actionan mo na. Walang sense yung opportunity na ibigay sa'yo kahit sino man nagbigay, kahit si Lord pa magbigay. Sa kanan kasi sa site.
Sobrang sarap.
So, paano kami naapektuhan? Affected, in a sense, syempre manghinayang ka. Naapektuhan na hindi ko hinayaan yung mga sitwasyon na sige mag-flow lang. Na parang pinipilit ko na, hindi, kailangan ko ganito, ganyan, ganyan. As you age, tatanda ka, dami ng desisyon na kailangan mong pag-isipan. Minsan double think, triple think, pero minsan may desisyon din tayo dapat na action agad para hindi ka mag-regret. May mga parte ng buhay na babagsak tayo, aangat tayo. So, kailangan nating isipin kung paano tayo mag-move on, bangon. Yun.
Parang lahat. Hindi sila yung tipong malalasahan mo sa fast food. Wait lang, saan tayo? Saan tayo Good Buddies?
Brood Buddies. Brood.
Ba,
Hindi new the Brood.
Coffee. May, ano bang coffee dito sa Banabo?
Ha?
wala atang kape dyan?
Walang kape dyan?
Wala.
Manapol?
Oo, wala.
Wala.
Puno lahat?
Eto, may coffee sila.
Meron? May kape?
Here.
Brood.
Oh my God.
Hindi caffeinated ka, oh.
Itong ina. Thank you.
Coffee, thank you.
Oh my God. Titirik na yung mata ko.
Paano?
Hindi titik.
Iba ata yung tirik na gusto mo, ha?
Cappuccino na lang ako na ice.
One hot regular
Order nila, 1 tiramisu espresso.
and dessert bukas.
Hindi, Mira. Hindi, Mira.
Is there a skill or area of knowledge you regret not developing sooner?
And how are you addressing it now?
In terms of skill, area of knowledge that I regret na hindi ko kinuha, parang wala.
Try ko lang.
Cappuccino. May froth. May froth sa di ba?
Oo nga, yung taas.
<laughs> May gatas ka pa sa labi.
Ay.
<laughs>
Pero oo nga, cappuccino na literal at least.
Kasi there's purpose in every way you are acquiring skills. Okay, balik natin sa work-life balance natin. Marami kasing avenues ng buhay na like sa CE, kailangan mo mag-aral ng structural, gusto mo mag-specialist as water resources, transportation, urban planning, or somehow geodetic. So, it would matter sa'yo kung gusto mong i-acquire yung mga skills na yun.
Asim. <laughs> Lemonade siya.
Literal na lemonade.
<laughs> Asim. <laughs> Yung mapapangiwi ka, yung chinito ka na, naging chinito ka pa. Ganun, no?
Napaka-late. Nakaluin siya.
Sa akin kasi lumaki ako na ano, nasanay ako na I would want to learn things and such things. Like for example, focus ako sa pag-aral ng technology, upgrading ng technology, ganito ganyan, website development ngayon, project management, sinasabay ko na rin. So, there are no skills na magre-regret ka, hindi mo in-acquire, kasi there will always be a purpose for your skill.
Tacloban. Si Kuya, doctor doon sa Tacloban.
Solid yung pipe.
Sarap.
Ang pait, no? Ang sarap, no?
Oh, sobrang pipe.
Ang sarap ng coffee nila dito.
Tirik na tirik ka na yan.
Tirik na tirik.
<laughs> Tatlong shot yan.
Next episode sa St. Luke's.
Uy! Grabe ka magsasalita ng ganyan.
Kung gusto mong matuto, go ahead. Intindihin mo, aralin mo, pagalingin mo yung sarili mo. Baka sooner or later, you'll see yourself on the work-life platform. You see yourself achieving such achievements.
Ang pait, ang sarap, ang sarap. Kasi nati yung ano niya, base.
Hindi fruity chuchu.
Hindi. Ito yung beans na gusto ko sa Americano. Ang pait.
Kumbaga, okay ka na muna sa ngayon. Kung ano yung mga skills na natututunan mo presently, currently, okay lang.
Ako, presently, kung inaaral ko, I believe so na okay ako. Iintindihin at iintindihin mo siya. Not necessarily na, ay, hindi ko naintindihan yan, hindi ako marunong yan, hindi ako marunong yan. Like, yun, sasalita sa harap ng stage. Hindi yan skill na biglaan makukuha mo. Magaling ka na magsalita sa entablado. Hindi. Aaralin mo siya, iintindihin mo. So, lahat ng bagay, kailangan mo aralin. Yan.
Lang tayo mamaya.
Leaning on sa ano siya, sweeter side ng tiramisu. Perfect pair with ano, black coffee.
Pag sa ano, wait lang.
Eh, pero hindi siya yung matamis-matamis. I mean, sobrang sakto lang.
Hindi ko alam eh. Hindi ko siya makompare sa usual na tiramisu.
Ibang tiramisu.
Oo.
Oh, yun nga yung sinabi ko. Sabi ko sakto lang.
Magmamic pa ba tayo?
So, saan nasunod?
Gian yan eh. Gian sa kalam yan.
Ito ba gusto mo?
Sige lang, sir. Subo mo na, sir. <laughs>
Nakakaloko kayo.
Ganyan kami ka-sweet eh.
<laughs>
Ah.